Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma. Pwede ka bang kumalma? Isang ngiti pa sa akin, lalapitan talaga kita. At habang tumatama yung vodka, mas lalo ka pang tumitindi. Huwag mo naman angasan ng sobra, hindi ako makakahindi. At wala akong pakialam kung meron makakita, di na mangyayari muli. Di ako papayag nang di ka mauuwi.